Refleksyon para sa November 23, Kapistahan ng Kristong Hari. Mateo chapter 25, verse 31 to 46. Ang Mabuting Balita. Pagdating ng Anak ng Tao sa kanyang kaluwalhatian kasama ng lahat niyang mga anghel, uupo siya sa maluwalhati niyang trono. Dadalhin sa harap niya ang lahat ng bansa at parang isang pastol na inihihiwalay ang mga tupa sa mga kambing. Gayon din niya paghihiwa-hiwalayin ang mga tao. Ilalagay niya ang mga tupa sa kanan niya at ang mga kambing sa kaliwa. Sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, "Halikayo, pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa sa simula ng daigdig. Sapagkat nagugutom ako at inyong pinakain, nauhaw ako at inyong pinainom. Naging dayuhan ako at pinatuloy ninyo ako. Nang ako'y hubad, dinamitan ninyo ako. Nang may sakit ako, binisita ninyo ako. Nang ako'y nasa bilangguan, dinalaw ninyo ako." At itatanong sa kanya ng mabubuti, "Panginoon, kailan ka namin nakitang nagugutom at pinakain, nauuhaw at pinainom, isang dayuhan at pinatuloy, at walang suot at dinamitan? Kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at nilapitan?" Sasagutin sila ng hari, "Talagang sinasabi ko sa inyo, anuman ang gawin ninyo sa isa sa maliliit na ito na mga kapatid ko, sa akin ninyo ginawa." Pagkatapos ay sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa niya, "Mga isinumpa, lumayas kayo sa harap ko tungo sa apoy na walang katapusan na inihanda para sa diablo at sa mga anghel nito. Sapagkat nagutom ako at di ninyo binigyan ng makakain, nauhaw at di ninyo pinainom, naging dayuhan ako at di ninyo pinatuloy, may sakit at nasa bilangguan at di ninyo binisita." Kaya itatanong din nila, "Panginoon, kailan ka namin nakitang nagugutom, nauuhaw, dayuhan, hubad, may sakit o nakabilanggo, at di ka namin pinaglingkuran?"
Sasagutin sila ng hari, "Talagang sinasabi ko sa inyo, anuman ang di ninyo ginawa sa isa sa maliliit na ito, hindi ninyo ginawa sa akin. At pupunta ang mga ito sa walang hanggang parusa, ngunit sa walang hanggang buhay naman ang mga makatarungan." Reflection. May isang politiko na gustong maging hari ng kanyang bayan. Kaya sinabi niya sa kanyang sarili, "Kailangan ko ng malaking halaga para magamit ko sa aking kampanya sa darating na eleksyon." Para magkaroon agad ng katuparan ang kanyang plano, ay nakipagkaibigan siya sa mga mayayaman at makapangyarihan para maging totoo ang mga plano niya. Habang nagpaplano siya ng estratehiya sa kampanya, ay tinanong siya ng kanyang may bahay, "Ano naman ang plano mo sa mga mahihirap na kumakatawan sa higit na nakararami sa atin dito sa bayan?" Biglang sinabi ng ambisyosong politiko sa kanyang kabiyak, "Huwag kang mag-alala dahil ako ay magkukunwaring kaisa at kasama nila para magamit ko sila sa kampanya at iboto nila ako." Ngayon po ay kapistahan ni Jesus ang ating Kristong Hari. Ano po ba ang pagkakaiba ng paghahari ni Jesus sa politikong ito? Ang pagkakaiba ay parang distansya ng langit at lupa. Ang kaisipan natin tungkol sa paghahari ay yung namumuhay sa karangyaan at yung naghahangad na tingalain ng tao dahil gustong-gusto natin ang ganito. Ang paghahari ni Jesus ay palaging nakaugat sa pagpapakumbaba, pagkasimple, pagtulong at iba pang mabubuting hangarin sa kapwa. Ang kaisipan natin sa paghahari ay ang gamitin ang mga mahihirap para itaas ang ating sarili. Ang paghahari ni Jesus ay ang pagsilbihan ang mga mahihirap na walang hinahangad na kahit na anumang kapalit. Ang hinahangad natin at ng karamihan sa ating mga politiko na paghahari ay kaibang-kaiba sa paghahari ni Jesus.
Paano po kaya kung ang ating pagkakaintindi sa paghahari ay yung katulad ng paghahari ni Jesus? Ang mangyayari po ay ang mundo na ating ginagalawan ay mas magiging maganda. Mawawala ang korupsyon at pagkasakim ng mga tao sa gobyerno. Mayroong pagkakapantay-pantay at mawawala ang diskriminasyon. Wala nang magugutom dahil ang mga mahihirap ay matutulungan ng tama at mabuti. Pero ito ay parang mangyayari lang yata sa ating mga panaginip. Lahat po tayo ay may kanya-kanyang maliliit na kaharian na pinapatakbo. Halimbawa po, kung ikaw ay magulang o isang nagtataguyod ng pamilya, ang iyong kaharian ay ang iyong bahay. Kung ikaw ay isang pari, ang iyong kaharian ay ang iyong parokya. Kung ikaw naman ay isang politiko, ang iyong kaharian ay ang iyong bayan. Ginagamit mo ba ang mabuti at mapagpakumbabang paghahari ni Jesus sa pagpapatakbo ng iyong maliit na kaharian?